So hello guys, i-share nako sa inyo ha kaning kafon nga ginaingon nila na allergy diri sa Japan. So ingani ko mag-allergy kung dili ko magamit og mask. Nagatulo akong luha kana, nagatulo akong luha, then ako ang sipon nagatulo pud siya, guys. Then naa pa ni siya ano kanang ginatawag kanang mag-atsing-atsing ka, guys. So mao ni siya na nagtulo akong luha kay sa allergy. So imbis nga nag-makeup ka, matanggal na lang kay sige ka gamit og tissue. Mao na naga-dry pud ako ang face kay tungod sige gud ko gamit og tissue ba. So ingana diri sa Japan naa sila allergy nga ginatawag kung dili ka mag-inom og tambal nan mao jud ni ang resulta kung dili ka. So today wala ko nag-inom og tambal kay mag ano di off raman pud nako. Then kanang wala ko, every time lang kung naa ko'y work didto ko nagainom og tambal kay maglisod jud ko pag naa ako sa work kay magsige kog atching, saba baya kay ko mag-atching, guys. So ingani ang allergy sa Japan, and be careful sa mga mag-adto diri, labi na spring season, and mag-ud jud ka sa weather and mag-prepare na lang jud ka og mask or something, sunglass also, kay para dili pud maano ba, kay mura siya ano man gud siya kanang dili nimo siya mapansin, murag abog siya, guys. Ambot uy, wala ko kasabot aning kafon nga ginatawag nila, basta allergy na siya. And every time nagasuffer jud ko, guys, nagasuffer jud ko every time nga mag spring or pa upcoming ang spring kay ako ang allergy naga-attack bisag gabi nagapangatsing ko. So ingana ang ano kanang allergy diri. So be careful kung mag-adto mo sa Japan, and dili man pud tanan man gud nga naay allergy. So some other ano lang pod, kanang depende man pud siguro, no. Basta ako kay pag-abot na ako diri sa Japan, natingala ko nganong ang uban nga mga Hapon nagatangso-tangso man nilang sipon. Kay syempre sa atoa pag magtangso-tangso ang sipon, murag bata gamay, di ba? Mao na ako ang napansin. Pero diri sa Japan, once nga nagdugay nga nagdugay ko diri, napansin na jud nako nga nganong nagatangso man ilang sipon, mga ka-workmate nako ba, nagatangso lagi ilang sipon. Kay gali may naa sila mga allergy. So naka-realize nako or naka sabot na ko nganong may mga ingana sila diri sa Japan, and mao na na ano na jud ko, murag na-adapt na jud nako ang lifestyle diri sa Japan, and nasanay na lang pud ko nga ing-ani, guys. Sometimes ako ang allergy kay grabe kaayo ka worse. Magpuli ko, wala na ko'y kusog kay sige kog pangatsing, sige kog pangatsing, then murag ano na, wala na ko'y gana sa tanan, labi na sa ano, murag katulugon ko, guys. And ako ang mata perti na jung gamaya. So ingana diri, guys, and mao ra to atong marites. Thank you for watching and have a good day. God bless.